I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Ayan guys, mga kaulikba, uh, kumusta po kayo? At uh, ito na naman po ang inyong uh, kaulikba dito sa Riyadh na uh, muli na naman pong nagbabalik para ho ay uh, magipagtala kayo na naman po sa inyo. Ngayon po ay uh, <clears throat> uh, tatalakayin po natin ano po. Magkakaroon tayo ng discussion uh, tungkol sa basic salary at overtime ng isang overseas worker. So bakit bakit po ito yung ano sa tingin niyo na uh, ginawa kong content dito sa aking vlog? Mga kaulikba, uh, ito po ay uh, sa tingin ko ay uh, makakatulong po sa mga bago pa lamang na nag-a-apply papuntang abroad. Kahit saan man, maliban man po dito sa sa Saudi Arabia, kahit na anong bansa, ito po ay makakatulong sa inyo. Uh, ito po ay magiging tip ko sa inyo kung papaano ba ang makikipag-negotiate sa inyong employer. Recently guys, uh, marami akong uh, ano, marami na akong na-experience on how to deal with the contract, to the employment contract. Sorry ah, mag-i-English ako kasi uh, may nag-request kasi sa akin na kasamahan ko sa trabaho, hindi siya Pilipino. At siya ay nakasubscribe sa akin. Sabi niya sa akin, how how to understand your, you always speak Filipino language. Okay, itatry ko siya, itatry ko mag-English, pero I am sorry because uh, I am not fluent in English. Okay? I am not uh, fluent to speak English, okay? <coughs> Pati tuloy ako natawa. So guys, uh, kaulikba, uh, itong, itong ibabahagi ko sa inyong uh, karanasan, itong ibabahagi ko sa inyong uh, uh, kumbaga, uh, tip, ito po ay para sa inyo. Hindi po ito para sa akin. Ito po ay magiging gabay ninyo habang kayo po ay nag-a-apply abroad. Ano po? At doon naman po sa at doon naman po sa mga veterano ng uh, overseas worker, uh, okay lang po na manood kayo. Pwede rin pong uh, uh, mag-comment down below na lang po kayo uh, para sa karagdagang impormasyon na pwedeng magamit o pwedeng uh, gawing guidelines sa mga kababayan natin nag-a-apply pa lamang uh, abroad.
<clears throat> Alam niyo po guys, first time pa lang ako dito sa abroad. Pero marami na ako nakitang difference talaga na usually pala naging culture na, naging culture na ng mga, ng mga overseas worker natin galing sa Pilipinas ang ganitong pamamaraan. So guys, meron akong uh, nakausap, lalo na dito sa aking mga kasamahan, na ito ang sistema nila kung paano sila makapag-deal ng kontrata sa kanilang employer. So mga veterano na sila, pero titingnan, i-compare ko po doon sa kung paano po ako nakipag-deal ng aking kontrata. Ano po? Hindi ko naman po sa sinasabi na mas na mas okay yung naging kontrata nila at mas naging okay yung naging kontrata ko. Ito po ay, sa mga nanonood po, ito po ay magiging basehan ninyo kung papaano po kayo makipag-usap sa inyong employer habang kayo po ay uh, nag-a-apply pa lamang. Ayan mga kaulikba, uh, malaki yung difference ng mga veterano ng nag-apply, mga veterano ng uh, pabalik-balik abroad. At dun sa naging sistema kung papaano ako nakipag-deal ng aking kontrata sa aking employer. Isang employer lang kami pero magkaiba kami ng ginamit na sistema. Okay? <clears throat> So guys, ito, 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 abangan nyo itong ano na to kasi ito ay magagamit ninyo habang nag-a-apply, habang nag-a-apply pa lamang kayo dyan sa Pilipinas. Uh, <clears throat> ito ang gawin nyo guys ha. So, nung interview, nung, uh, nung interview nga, nung interview ko pa nga lamang dun sa Pilipinas. Ito na, walang masyadong ano eh, kasi hindi naman masyadong ano yung employer ko. So, yung nag-interview nga sa akin is yung may manager ko nga dito sa Riyadh ngayon. So, hindi naman mahigpit. Hindi katulad ng ibang mga employer na mahigpit, di ba? Siya, napakaluwag niya. They ask uh, only my experience, saan yung mga, mga company pinagtrabahuhan ko, ganun lang, uh, ganun lang. So, hindi siya madaling, ano, hindi, hindi siya mahirap kausap, madali siyang kausap. So, guys, ito, uh, so after nung interview, so he said, uh, finally, I hired, na-hired po ako. Then, uh, sabi ng recruitment agency ko sa Pilipinas, okay, uh, uh, balik ka sa ganitong araw na ito. It's almost one week. So, dumating na yung employment contract namin.
Dumating na yung employment contract namin at doon ko nakita yung ganito. Kasi nga, since na first timer ako, first timer ako, syempre, inoperan ako ng pang first timer talaga. Di ba? Mas mababa. So, hindi ako nag-expect na ganun yung magiging offer sa akin. Kasi, sabi ko nga sa, sabi ko nga doon sa huling vlog ko, every time na may gagawin ako ay nire-research ko muna. Every time na magdidesisyon ako is, pwede ako pumalpak sa decision ko, pero maybe mga twenty percent lang siguro. <clears throat> Hindi ko tinanggap yung employment offer na una. Guys, ha? Hindi kailangan pag inoperan ka, kukunin mo kaagad. Is tingnan mo muna, i-compare mo muna. So, paano mo i-compare? Paano mo siya i-compare, ha? Ah, syempre, overseas ka. Pag tiningnan mo kasi yun, malaki na yun eh. Malaki na. Pero i-compare mo siya dun sa naging unang trabaho mo. Ako kasi galing din, galing, galing din sa number one na hindi naman sa nagma, pinagmamalaki. Kaya lang, galing din po ako sa malaking company sa atin sa Pilipinas. Sa benefits, wala akong masabi. Sa sahod, okay naman siya. So, yung eagerness ko lang talaga na makapag-abroad, eh, yun yung nagtulak sa akin. Ng, uh, kumbaga naghangad ako ng mas malaki. So, doon, mali ako doon ng decision, guys. Mali ako ng decision ng guys. Uh, mahirap pala talaga yung naghangad ka agad ng malaki. So, dapat smooth. Smooth ka lang dapat mag-decision. So, hindi ka dapat naghahangad ng malaki. So, ayan nga guys. Uh, dumating uli. Pinabalik ako ng actually, ano eh, pangalawa, pangalawang araw. May dumating uli na employment offer. Hindi ko ulit tinanggap, guys. Kasi alam kong talo ako eh. Talo ako. Talo talaga ako. So sabi niya, sir, paano ba? Kasi sinabi ko dun sa agency, sabi ko, ma'am, kung yan ang i-offer niyo sa akin, tingnan niyo po yung uh, latest na salary ko at yung mga benefits na tinatanggap ko dito sa kumpanyang kung saan magre-resign ako. So, pwede mong i-deal yung mga benefits ng dating company mo doon sa magiging uh, employer mo dito o kahit sa ano pa mang bansa. I-compare mo siya. Kasi since na kailangan din talaga nila ng tao, syempre, mag- magdi-deal din sila. Maghahanap din sila ng paraan kung saan kayo magkakasundo.
Pero alam nyo guys kung anong kaibahan? Kung anong kaibahan ng uh, mostly, mostly ah, ninety percent uh, uh, construction firm, uh, ibang industry, sa hospital industry, yung, yung mga kababayan natin, ano, ang mga kababayan natin ay nakikipag-deal with overtime. You know? Tama ba? Na makipag-deal ka na, ah, may overtime naman, kaya tatanggapin ko na. So, tama bang i-deal mo yun during uh, salary negotiation mo? Ulit ba? Tama ba yun? Isipin mo ulit ba kung i-deal mo ba yung overtime? Kung ikaw po ay galing sa isang manufacturing industry, ano po? At naiintindihan mo yung sistema ng production o yung sistema ng uh, industriya, hindi mo po i-deal ang overtime. Even in the construction uh, firm, dapat hindi mo kasamang idinideal sa kontrata mo ang overtime. Meron ako nakausap dito. Uh, maliit yung basic salary niya, malaki yung allowance niya, at meron daw silang overtime araw-araw. Yes, tama. Maganda, di ba? Maganda. Kasi may overtime. Ngayon, nung dumating yung wala nang, wala na sila makuhang kontrata, so wala na silang overtime. Ngayon nagrereklamo siya, bakit daw may, ano, bakit daw wala na silang overtime? Yes, sabi ko. Kasi tama lang na wala kayong overtime kung wala namang kontrata yung company mo eh. Kung yun lang yung tamang oras na dapat dapat yung matapos na yung kontrata, bakit kayo bibigyan ng kontrata? Same with the manufacturing industry. Kung hindi malakas ang demand sa labas, sa market, walang production. So, hindi natin kailangan maghanap ng overtime. You know? Because overtime, overtime is considered as a loss of the company. Eh, pag nakatagpo ka pa ng mga manager na pinangangalagaan ng K P I, you know the K P I is the Key Performance Indicator? Ginagamit yan as a, sa mga model business. Ito yung, ito yung basihan kung maganda ba yung uh, performance ng planta na to. Ayan guys ah. So, kahit na kahit na simpleng uh, worker lang tayo, eh alam natin yung uh, dit, uh, detalye ng uh, kung paano nire-rate ang uh, isang planta through K P Is.
At kasama sa K P I, ang pag-cut ng overtime. Kaya guys, wag, wag na wag kayong makikipag-deal with the overtime. Alam mo kung ano i-deal mo? Is yung basic salary mo. Dapat sa basic salary ka mag-focus. At saka sa mga iba pang mga benefits na pwedeng ibigay sa iyo ng company ina-applyan mo. Hindi lang dito, hindi lang dito sa over, overseas. Kaya lang mas nakita kong uh, hindi ko naman, pasensya na po kayo ano po, sa mga manunood at uh, yung mga overseas worker na matatagal na dito, kung paano sila nakapag-deal nun. Ito lang naman po ay comparison lamang. Ano po? Uh, nakita ko kasi ang kaibahan, lalo na pagdating sa mga construction firm. Ano po? Ang dami ko pa yung naging classmate sa Comsopil, ano po? Mga nag-upgrade sila ng level nila through uh, uh, through technical uh, <clears throat> schooling, ano po? Through technical schooling dito sa Riyadh. So, marami ako nakausap sa kanila na ganito lang yung sahod nila. Uh, nakipag-deal sila ng ganon kasi may overtime. So, may overtime sila. So, para saan ba ang overtime? Para kumita na at malaki ng kumita? Kumita ka at lumaki ang pera mo at lumaki yung sahod mo. Yes, tama ka. Pero hindi mo hindi mo alam, uh, uh, merong mga issue yan sa health natin. Marami ng marami ng uh, mga <clears throat> mga nag-aral diyan sa ganyang sitwasyon regarding with the overtime. Marami mga conclusion diyan, marami ng mga guidelines kung bakit uh, hindi siya hindi siya tinotolerate even in the international labor laws. Sa isang araw, alam mo ba kung uh, kung ano lang ang uh, dapat mong itrabaho, lalo na sa isang linggo? It's only forty-eight hours and eight hours a day. So guys, maging matalino tayo, no? Maging matalino tayo. Uh, alam ko po na marami pang um, uh, mas mas nakaalam ano po kung paano makipag-deal ng employment contract. So, uh, para sa aking mga kababayan, comment down below lang po para din po uh, sa ating mga baguhang mag-a-abroad pa lamang ay mabigyan po natin sila ng ng gabay kung paano sila makapag-deal sa mga magiging employer nila. Ano po? Do not deal with the overtime. Deal with the basic salary. Ano po? Kung ikaw lang din naman ay mag-a-abroad, ha? Isipin mong mabuti na triple ng sahod mo dyan sa Pilipinas ang magiging value ng, mag- ng magiging sahod mo dito sa Saudi.
Kasi ang pinaka-worst is dumayo ka. Pumunta ka sa ibang bansa, nalayo ka sa pamilya mo. Di ba? Hindi ka pumunta sa ibang bansa para mag-overtime. Overtime is a big scam, you know? It's a big scam. This is for this is for my own explanation, ha? Kasi bakit? Kasi ang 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 company, lalo na yung mga managers na ang iniisip lang nila ay yung performance, na magre-reflect doon sa performance nila, is yung K P I. Which is, ang the main objective is tanggalin yung mga losses. And the overtime is one of the losses of the company, you know? Loss ng company, kinukonsider yan as loss of company. Pero, pero sa side nila, tama yun. Kasi bakit nga naman ako magpapa-overtime na magpapa-overtime, eh wala naman akong demand. So, kahit, kahit saan. Kaya kailangan natin tanggapin guys na kapag walang overtime, wala. Pero dapat mo ring i-consider pag nakikipag-deal ka ng kontrata, ay i-deal mo yung basic salary, benefits na pwede mong matanggap. You know? Alam mo bang, alam mo ba na kung bakit ko nasabi na dito lang sa side ng ano ah, sa Pilipinas iba yung iba yung sistema ng overtime natin doon kasi kailangan natin doon eh. Kasi maliit yung value ng pera natin. Dito, kapag nakikipag-deal ka, ang unang-unang i-offer sa'yo ng ng company, alam mo ba kung ano? Hindi naman yung basic salary mo eh. Inoperan ka lang ng salary, sasabihin lang sa'yo kaagad, is may overtime naman. So, which is, is which is this is not the proper offer, uh, proper nego, uh, proper in a negotiating employment contract. Ano po? So, dapat, ang in-offer niya, ito yung package. This is a fair package. Dapat ganun. Ganun yung ano. Kaso nga lang, syempre, ang mga employer natin, ah, matatalino yan eh. Kumbaga, ito yung ano, ito yung ano ko sa'yo para, di ba? Isipin nyo mabuti. Kaulikba, do not deal with the overtime. Deal with the basic salary.
Alam mo kung bakit? Pag malaki yung basic mo, at kapag tuma-, lalo na ito ha, ito para sa mga manufacturing industry nagtatrabaho. Kasi, kapag malaki yung basic mo, at nag, mas malakas ang demand ng product ninyo sa labas, magpapa-overtime yan. Kasi naghahabol ng production. Di ba? Isipin mo mabuti. Do not deal with the overtime, guys. Deal with the basic salary. Kasi yun yung tama. Yun yung pakikinabangan mo. So, ayan guys, uh, yan lang ay isa sa mga, uh, mga idea na ibinahagi ko sa inyo. Sana guys, uh, gawin yung guidelines yan. Lalo na dun sa mga kababayan natin uh, nag-a-apply pa lamang. So, i-consider nyo po yan as, uh, uh, as your pathway on how to deal with uh, employment contract overseas. Ano po? Kasi, ang unang-unang i-offer sa inyo dyan is ganito, uh, mababang sahod. Then, uh, i-offeran kayo. Ah, may overtime naman. Especially yan dyan sa mga ano guys, ah, sa mga nag-a-apply sa mga manufacturing industry. Ah, one hundred percent uh, mga kaulikba, yan ang, yan ang posibleng ma-encounter ninyo. So guys, uh, maraming maraming salamat po at doon po sa mga may gustong uh, idagdag na information regarding with uh, dealing on, uh, on how to deal with the with the employment contract uh, overseas. Uh, comment down below lang po at uh, at uh, sana po makatulong yung mga comment ninyo. And then din po sa may mga katanungan, na uh, comment down below, below din po at uh, iisa-isahin ko pong sagutin ang inyong mga katanungan sa abot po ng aking makakaya. So ayan nga guys, uh, wag sana kayo magpadalos-dalos ba bago kayo uh, pumirma ng isang uh, kasunduan o ng kontrata uh, between your uh, between your uh, employer and you. Kasi napaka-importante ng kasunduan na yan, ng kontrata na yan. Ano po? So guys, before uh, uh, pumirma at kung merong hindi naiintindihan, magtanong po kayo sa representative ng agency na kung saan uh, kayo nag-apply. So guys, ay napaka-importante po niyan. At ang isa pong ang isa pong i, uh, pinagbibilin ko, ano po, ano, do not deal with the overtime. Uh, i-deal mo muna yung basic salary mo na na kahit papano ay tumaas ng konti o mas bigyan ka pa ng mas magandang uh, pribilehiyo tungkol sa salary mo na yan. Ano? Ano mga kaulikba? Ulikba ah? Uh, <clears throat> maging matalino, sabi nga, di ba? Maging matalino. Kasi sabi, uh, Uh, mostly of all Filipino is ninety-nine percent na matalino. Ano po? Hindi hindi ka pumunta ng ano ng ng <clears throat> ng ibang bansa para mag-overtime. Okay? Ito po ay uh, experience ko lang at gusto kong ituro sa inyo kasi mas maganda yung naiintindihan natin yung usapin tungkol sa overtime. So guys, uh, dumako naman po tayo guys sa uh, pa-shout out. Nagpapa-shout out yung aking uh, bilas, ano, kapatid ng uh, asawa ko sa uh, Malagap, uh, South Cotabato. So, ay, Neng, Rena May uh, Inligada, uh, shout out sa'yo. Uh, doon sa mga subscriber ko na nagpapa-shout out, uh, mega shout out po kay Manikang uh, Guba Vlogs, Bisayang Bisaya, Bisaya, gadong ha. At kay Princess Abdullah Mix Vlog, uh, thank you sa pag-subscribe mo. Kay Pasaway Vlog ng ng ano ng uh, Saudi Arabia. Uh, kabayan, ingat-ingat ha. Ingat-ingat. At kay uh, Ma'am Bituin Vlog Star, Ma'am, thank you po sa pag-subscribe. Kay April Cruz, kay Super Mom, kay Lady Barracuda, uh, kay Shunshan Videos, Tosh Valenzuela, Cherry's Vlog, Raikan Vlogs, at kay Beauty Works. Uh, especially nga pala dun sa mga mami-mami ko dito sa uh, YouTube, si Mami Susan ng uh, Kuwait. Mami, uh, thank you Mami sa pagpa pag-invite mo sa akin sa palaisdaan mo na po. Uh, marami pa ako na isda. Then kay uh, Baklang Gala, Mami Bakla, meron pong ano, meron pong nasilong isda po sa palaisdaan mo. Maraming maraming salamat po. Uh, kaya lang uh, Mami Bakla, yung fifteen po uh, na pinauwi ni Lolo. So maraming maraming salamat po. Uh, kay Mami Swedish, uh, Pinay Swedish, uh, maraming maraming salamat po. Uh, and thank you po sa pag-subscribe at pag-hit ng uh, notification bell. So maraming maraming salamat po. Kay Mami Elocandia po, kay Mami Elocandia, uh, maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng mga Pilipino na na manonood ng aking videos, maraming maraming salamat po. At sa lahat po na magsus- magsusubscribe pa lamang, pakisubscribe na po at pakihit na rin po ng bell button para lagi kang updated sa mga videos na aking gagawin. Ayan po, muli, muli po, nagpapaalam po ang inyong kaulikba, Ulikbang Gala dito sa Riyadh. Maraming salamat po.